Hey, what's up mga ka-troopers? Welcome back to our channel. So, ang hinahanap namin ngayon ay ang huling commemorative coin na sampung piso. Nauna na yung tatlo eh, diba? Ito yung one hundred fiftieth anniversary of Miguel Malvar. Ang composition nito ay bimetallic aluminum bronze centered in copper nickel ring. Ang weight ay eight point seven grams, diameter na twenty-six point five millimeters at may thickness na two point two millimeters. Ang obverse at reverse, yung nakikita nyo na yan. Bali, ang kailangan namin mga ka-troopers ay eleven pieces. Maliwanag po yun ha. Dapat po ay brilliant and circulated. Ayan. Tsaka isang coin, bawat isang seller lang ang aming bibilhan para mabigyan ng tsansa ang iba na mabilhan din. Kung meron kayong nasabing barya, maaari niyong i-post ang video o litrato sa R R Coin Troopers slash coins at ilakip ang code na R R one zero nine seven five three. Napaka-importante na ilagay ninyo yung code para hindi tayo nagkakalituhan. At yan po ang pinaprioritize namin, yung sumusunod sa proseso. Babayaran po ito sa halagang eight hundred fifty kada piraso. Amin pong susuriin ang mga pinost ninyong video o litrato at kapag ito ay pumasa sa aming pamantayan, agad namin kayong kukontakin para sa proseso ng pagbili. Maraming salamat po. Maaari nyo rin nga pala kami tawagan every Monday, one to three P M. God bless. Mga ka-troopers, please don't forget to like, subscribe,
And hit the bell button
para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin.
para sa karagdagang kaalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins.
Thanks for watching. Until then!
God bless!